Ito ang G M A Regional T V News.
Mabibilis na balita sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Limang sasakyan ang nagkarambola sa Baguio City habang nagsalpukan naman ang isang van at isang S U V sa Cagayan. Chris, kamusta yung mga biktima?
Connie, sampu ang sugatan sa magkahiwalay na aksidente. Ayon sa Baguio City Police, nawala ng kontrol ang senior citizen na babaeng driver ng minivan. Bumalandra ito hanggang tumama sa isang motorsiklo at isang multi-purpose vehicle sa Legarda Road. Isang pickup at isang M P V pa ang nadamay. Pito ang sugatan na dinala sa ospital. Wala pang pahayag ang lahat ng sangkot. Sa Amulung, Cagayan naman, nagsalpukan sa Bobogan Bridge ang isang van at isang S U V. Isang sakay ng van ang sugatan habang dalawa naman sa S U V. Nagpapagaling sila sa dalawang magkahiwalay na ospital. Nagkaareglo na raw ang mga sangkot at napagdesisyonan na walang reklamong isasampa. Samantala, naghahanda na ang ilang taga rito sa Dagupan, Pangasinan sa pagunita ng Undas. Sinimulan ng tanggalin ang mga damong tumubo sa mga nicho sa Roman Catholic Cemetery. Itinuloy na rin ang pagsasaayos sa mga eskinita na nahinto dahil sa sunod-sunod na masamang panahon. Lubog pa rin sa baha ang ilang daanan. Kaya lalagyan na lang daw ng tungtungan o tulay para may madaanan ang mga dadalaw sa mga puntod. May ilang pinili na ring maagang bumisita sa sementeryo. Humigit kumulang sampung libong yumao ang nakahimlay sa mahigit dalawang ektaryang sementeryo.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Binaha ang maraming lugar sa Visayas dahil sa bagyong Ramil. Cecil Sansanyan.
Raffy, isa riyan ang lungsod ng Roxas sa Capiz na isinailalim na sa state of calamity dahil sa pagbahang dulot ng bagyong Ramil. Dalawa ang naiulat na nasawi dahil sa pagkalunod. Balitang hatid ni Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Marami ang stranded ng bulagain ng baha ang mga motorista sa Roxas City, Capiz sa gitna ng matinding ulan. Ang kotseng ito sa Barangay Bolo nahulog sa gilid ng kalsada. Ayon sa mga saksi, nasa gilid lang ng palayan at sapa ang kalsada kaya madaling natangay ang mga sasakyan. Abot dibdib ang baha sa ilang barangay. Dahil sa lalim at mabilis na ragasan ng tubig, naglubid at hagdan ang mga rescuer. Isang senior citizen ang isinakay sa batya para maitawid sa baha. Ang mga kalsada, nagmistulang ilog. Hindi lang masamang panahon ang hamon sa pag-evacuate at pag-rescue ng mga otoridad. Naging problema rin ang blackout sa ilang barangay. tatlumpu't isang barangay sa Roxas City ang binaha. Sa tala ng Roxas City D R R M O, umabot sa eight hundred thirty na pamilya o mahigit two thousand seven hundred na individual ang inilikas.
Nasawi ang isang lalaking kuwarenta y kwatro anyos matapos umanong malunod ng anurin ng baha ang sinasakyang motorsiklo. Humupa na rin ang baha na ayon sa mayor ng Roxas ay unang beses daw na ganito katindi.
Almost sa uh, tanan nga mga kabaranggayan, tanan nga kalsada, uh, nabaan gid.
Sa bayan ng Ivisan, nasawi ang isang babae matapos madulas at malunod sa sapa. May mga kalsadang di madaanan dahil sa taas ng tubig. Sa bayan ng Sigma, may bahagi ng kalsada na gumuho, kaya't mga motorsiklo at tricycle lang ang pwedeng dumaan. Kita rin sa aerial video ng isang netizen ang kulay putik na tubig galing sa umapaw na ilog sa bayan ng Panitan. Tiis-tiis sa mataas na baha ang ilang residente. At may mga motoristang stranded. May mga stranded ding motorista sa Estancia, Iloilo dahil sa baha. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Isang lalaki ang natrap nang mabagsakan ng gumuhong pader ng isang paaralan ang kanyang bahay. Dinala sa ospital ang lalaki at nasa maayos ng kalagayan. Ayon sa Estancia L G U, labintatlong barangay ang binaha. Umabot sa three hundred eighty-nine na pamilya o mahigit one thousand three hundred na mga individual ang sinagip at inilikas. Sa Balasan, Iloilo, nagsagawa ng preemptive evacuation nang tumaas ang tubig sa kalsada. Hindi naman naging hadlang ang baha sa isang kasalan sa Barotac Viejo. Suot ang wedding gown, pinasan ito ng isang lalaki para maitawid sa binahang overflow. Kim Salinas ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa General Santos City, isa ang patay at isa ang sugatan sa barilan ng mga pulis at ilang lalaki. Sa kuha ng cellphone video, makikitang napalilibutan ng mga pulis ang isang bahay sa Barangay Fatima. Nakikipagnegosasyon naman ng ilang tauhan ng P N P sa ilang tao. Ayon sa pulisya, naghain sila ng search warrant sa isang lalaking meron umanong iligal na armas. Nauwi sa barilan ang operasyon matapos una raw magpaputok ang isa sa mga nasa bahay. Naaresto ang target ng operasyon. Depensa niya, hindi kanya ang baril na nakuha kundi sa kasamahan niyang namatay sa barilan. Bukod sa baril at mga bala, narecover din ang mahigit labing walong gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit sandaang libong piso.